Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Halos sampung taon na kaming magkarelasyon ng nobyo kong si Aaron. At buong akala ko na matatag at kilalang kilala na namin ang isa't isa. Sa katunayan ay marami na nga rin kaming plano noon bago ako pumunta ng ibang bansa. Subalit hindi ko naman alam na sa paglayo ko ay doon masusubok ang aming pagmamahalan, na ang akala kong kaya naming pagkatiwalaan ang isa't isa kahit pa magkalayo ay hindi pala ganun kadali. Dahil ang pangyayaring yon ay doon pa lang pala namin masusukat ang tunay na mayroon kami. Hanggang sa darating ang araw na gigisingin kami ng aming pagkakamali para lang patunayan sa isa't isa na tunay at wagas ang pagmamahalan naming dalawa. Itago niyo na lang ako sa pangalang Carmel, dating O F W sa Middle East. Pero ngayon ay isang may bahay na. Bago nga pala kami naging mag-asawa ng nobyo ko nung si Aaron, ay marami muna kaming masasakit na pinagdaanan sa aming relasyon. Nandyan yung tampuhan, hindi pagkakaintindihan, at ang masakit ay humantong pa kami sa nakagawa kami pareho ng kasalanan sa isa't isa dahil sa nagkalayo kami nito. Alam kong hindi rason ang pagkakahiwalay namin ng ilang taon para lang makagawa kami ng kasalanan. Pero sa taong mahina at marupok ay hindi talaga naiiwasan yon. Lalo pa nga't napapaligiran tayo ng mga mapanuksong tao na walang ginawa kundi manira lang ng relasyon ng iba. Kaya naman ang kwento kong ito ay nais kong ibahagi sa inyo upang magsilbing aral sa katulad ko na hindi lahat ng magkarelasyon ay kayang panghawakan ang salitang mahal kita dahil masusubok mo lang iyon kapag nasa mahirap na kayong sitwasyon. Sisimulan ko ang kwento kong ito nung magnobyo at magnobya pa lang kami ni Aaron. Kagaya nga ng nabanggit ko, dati akong O F W sa Middle East. Hindi pa kami kasal noon ni Aaron, kaya wala pa siya nung karapatan na pigilan ako sa aking mga desisyon. Well, ganun din naman kasi ko sa kanya. At kung ano man ang gusto niyang gawin o marating, ay nakasuporta lang ako palagi.
Limang taon ang agwat ng edad sa akin ni Aaron. At bago ako pumunta sa ibang bansa, ay mayroon naman siyang magandang trabaho rito sa Pilipinas. Ngunit dahil sa sitwasyon ng mga pamilya namin noon, ay may kanya-kanya pa kaming responsibilidad sa kanila. Tutol naman si Aaron noon sa pangingibang bansa ko. Pero dahil sa kailangan kong suportahan ang pamilya ko, ay wala rin siyang nagawa. Aminado naman kasi siya sa sarili niya na maging siya ay kailangan pa ring tulungan ang kanyang pamilya. Kaya sa bagay na yon ay maluwag niya akong pinayagan. Basta honey, mag-iingat ka palagi doon ha. At saka madalas mo akong tatawagan. Wika sa akin nun ni Aaron nang ihatid ako nito sa airport. Oo naman. Pangako, palagi kitang i-update sa mga nangyayari sa akin doon. Tugon ko naman dito. Noong mga sandaling yon ay magkahalong lungkot at excitement ang nararamdaman ko. Lungkot dahil malalayo ako sa mga taong mahal ko. At excitement naman dahil sa naghihintay sa aking trabaho doon. Ang sabi kasi ng pinsan kong si Dayan na siyang kumuha sa akin doon ay malaki ang magiging sahod ko sa kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. Bukod doon ay magkasama pa raw kami nito sa trabaho. Kaya naman hindi ko raw masyadong mararamdaman ang homesick doon. Dahil marami rin daw akong makakasamang Pilipino ron. Hindi naman siya nagkamali sa kanyang sinabing yon. Dahil pagdating ko noon sa bansang U A E, ay halos Pilipino nga ang mga nakikita kong nagtatrabaho doon. Sa totoo lang ay may trabaho naman talaga ako sa Pilipinas. Pero hindi nga lang ganun kalaki ang aking sahod. Kaya nga naengganyo ako sa aking pinsan. Dahil ang sahod nito ay wala pa yata sa kalahati ng sahod ko. Bago naman niya ako ipasok sa trabahong sinasabi niya, ay ipinasyal muna niya ako doon at pinakain sa iba't ibang restaurant. Ibang-iba rin ang aura noon ng aking pinsan. At talaga namang mababaka sa itsura niya na malaki talaga ang kinikita niya doon. Sa pormahan at pagsusuot lang nito ng alahas ay halatang marami siyang pera. Kaya tuloy bigla akong nainggit dito at na-curious dahil hindi ko pa alam noon kung ano ba talaga ang trabaho niya. Pero nang dalhin na niya ako sa pinagtatrabahuhan niya, ay doon ko palang natuklasan ang lahat ng sikreto niya.
Ipinakilala ko ni Dayan sa amo niya. At konting interview lang sa akin ito ay kaagad naman niya akong tinanggap. Totoo ngang magkasama kami nito sa trabaho. Pero magkaiba kami ng posisyon. Sekretary kasi siya doon. Samantalang ang pinasukan ko ay office girl. Tama ngang magaan ang trabaho at ayos ang sweldo. Pero dahil sa natapos ko ay parang hindi sa akin bagay ang ganong posisyon. Lalo pa nga't utusan lang ako ng mga nagtatrabaho doon. Nagtaka tuloy ako kung bakit at paano nakuha ni Dayan ang posisyon niyang yon. Samantalang hindi naman ito nakagraduate. Ganun pa man, hindi ko na lang masyadong inisip yon. Dahil umasa na lang ako sa sinabi ng aking pinsan. Huwag kang mag-alala, Carmel. After six months, magbabago rin ang posisyon mo. Lalo pa't makita ni boss na masipag ka. Basta, tiyaga-tiyaga lang. Pagpapalakas ng loob sa akin nito. Talaga? Sa totoo lang kasi, hindi ko talaga ine-expect na ganito lang ang magiging trabaho ko dito. Dahil kung tutuusin, ay sanay naman akong gumamit ng mga computer. May experience din naman ako sa Pilipinas. Anya ko naman dito. Alam ko naman yun eh. Kaya lang, dito kasi hindi mahalaga ang natapos mo. Basta may experience ka na dito, madali ka na nilang i-promote. Basta tiyaga lang. Dagdag pa nito sa akin. Noong mga panahong yon ay wala naman akong nagawa kundi sundin na lang si Dayan. Pero wala namang kaalam-alam nun ang aking pamilya sa Pilipinas. Lalo na si Aaron na ganun ang naging trabaho ko sa bansang iyon. Basta ang sabi ko na lang sa kanila ay maganda ang trabaho ko. At madalas ay nakaupo lang ako. Kahit pa nga ang totoo ay kabaliktaran yon. Bukod kasi sa office na nililinisan ko, ay pinaglilinis din nila ako ng mga apartment na pinaparentan nila. At kapag natapos ako doon, ay sa iba naman nila ako dadalhin. Sa araw-araw na lumipas, ay hindi talaga naging maganda ang pinagdaanan ko doon. Nadismaya rin ako nang hindi natupad ang sinabi sa akin ni Dayan na after six months ay magbabago rin ang trabaho ko. Wala naman akong nagawa noon dahil hindi ako basta-basta pwedeng umalis doon. Pero nang i-request ng boss namin na linisan ko raw ang bahay niya, ay doon na nabunyag at naging malinaw ang lahat sa akin.
Halos hindi ako makapaniwala noon nang alukin ako nito ng magandang trabaho at malaking sweldo, kapalit ng pakikipagsiping ko sa kanya. Yun daw kasi ang ginawa ng pinsan ko, kung kaya't nasa ganun siyang sitwasyon ngayon. Subalit ng mga panahong iyon ay hindi ako pumayag dahil ayokong masira ang tiwala sa akin ni Aaron. Bukod doon, ay gusto ko syempre na kapag umuwi ako ng Pilipinas ay malinis pa rin akong makakaharap sa aking nobyo. Hindi naman ako napilit ng aking amo. Bagkus ay napahanga ko pa siya. Ngunit ang kapalit nun ay ang pananatili ko pa rin sa aking posisyon. Ang maganda nga lang doon ay nabawasan na rin kahit papano ang aking paglilinis. Bukod doon ay tinupad din nila ang nakalagay sa aking kontrata na pag natapos ko ang isang taon ay pwede na akong magbakasyon sa Pilipinas. Kaya naman napakasaya ko nang payagan ako ng aming amo na umuwi noon. At sa pag-uwi kong yon, ay plano ko na sanang hindi na bumalik pa. Dahil nga sa iba ang nangyari sa sinabi sa akin ni Dayan. Ngunit dahil sa mga pangyayari kong natuklasan sa Pilipinas, ay wala na rin akong naging choice noon. Kung kaya't nagpatianod na lang din ako sa agos sa ibang bansa. Nang umuwi ako ng Pilipinas ay akala ko na magiging masaya talaga ang bakasyon ko dahil makakasama ko na muli si Aaron. Pero nang matuklasan kong may ibang babae ito, ay doon na gumuho ang mundo ko. Ang masakit pa doon ay harap-harapan ko itong nahuli. At halos hindi ko talaga matanggap nang ipagtapat niya sa akin na may nangyayari rin sa kanila ng babae. Kaya naman ang plano ko nung hindi na sana bumalik pa sa ibang bansa ay biglang nagbago. Dahil sa sakit na ginawa sa akin noon ni Aaron, ay mas pinili kong lumayo muna rito. Nang sa ganon, ay maibsan kahit papano ang sugat na idinulot nito sa puso ko. Oo nga't ako ang pinili niya. Pero para sa akin ay hindi sapat yun, sapagkat nasira na niya ang tiwalang ibinigay ko sa kanya. Kaya naman nang bumalik ako sa ibang bansa, ay binago ko ang buhay ko. Ang nararamdaman ko nung sakit ay ibinaling ko na lang sa karangyaang pwede kong makuha. At kagaya ni Dayan, ay pumatol ako sa offer ng aming amo, kapalit ng magandang sweldo at trabaho.
Alam kong mali yun. Pero nung mga panahon na yon ay wala na akong pakialam sa sasabihin ng iba. Basta ang mahalaga lang sa akin noon ay makapag-ipon ako kaagad. Nang sa ganon ay makapagsimula ako ng bagong buhay. Simula nang may nangyari sa amin ng aming amo, ay tinupad naman niya ang kanyang pangako. Kaya't nakakabili na rin ako noon ng aking mga gusto. Ngunit sa paglipas pa ng ilang buwan, ay hindi ko naman inaasahan na susundan ako doon ni Aaron para magmakaawang patawarin ko siya. Buong akala ko nga noon ay tuluyan na talaga kami nitong hindi na magkakaayos pa. Pero nang makita ko siya doon, ay hindi ko alam kung ano ba ang mararamdaman ko para sa kanya. Hindi ko nga nun alam kung paano niya nalaman ang tinitirhan ko. Ngunit nang ikwento sa akin ni Dayan na nagpatulong nga raw ito sa kanya, ay doon ko na nalaman ang lahat. Nang magmakaawa naman ito at patunayan sa akin na ako ang mahal niya, ay pinagbigyan ko na rin siyang kausapin. Ngunit bago kami nito magkabalikan, ay inamin ko muna sa kanya ang mga pinaggagawa ko doon. Nung una ay nakita kong nasaktan rin siya. Pero sa huli ay maluwag niyang tinanggap yon. Dahil kahit ano at sino pa raw ako, ay mahal na mahal pa rin niya ako. Hindi ko nga rin inaasahan noon na doon pa siya mismo magpo-propose sa akin. At dahil hindi ko rin naman siya matiis, ay tinanggap ko ang proposal niya. Pero dahil hindi pa nun tapos ang kontrata ko, ay nauna muna siyang umuwi ng Pilipinas. At nang matapos yon, at saka pa lang kami nagpakasal nito. Simula naman noon ay hindi na ako bumalik pa ng ibang bansa. Bagkus ay naging isang may bahay na ako ng aking asawa. Naging maayos naman ang pagsasama naming dalawa ni Aaron. At nangako kami nito sa isa't isa na hindi na mauulit pa ang mga kasalanang nagawa namin. Nasisikapin naming punan ang pagkukulang ng bawat isa. Hindi yung hahanapin namin sa iba. Kaya naman ngayon ay matatag pa rin ang samahan namin ni Aaron. Kahit na hindi pa rin kami nabibiyayaan ng anak. Hindi naman kami nito nawawala ng pag-asa. At kagaya ng pangako namin sa isa't isa, ay maghihintay kami hanggang sa mabuo ang aming pamilya. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Carmel at ito ang kwento ng buhay ko.